Ito mga ka-DIY, may ginagawa ko rito na yung control ng car wash, yung hinuhulugan ng 5 piso. Ito mga ka-DIY, nagbibilang siya pag hinulugan natin ng 5 piso, katulad nito, hulugan natin ng 5 piso. Yan, papakita ko. Hindi ko na rito padadaanin, dito ko na padadaanin sa sensor. Eh, 2 minutes siya, 2 minutes. Yan. Ah, 3 minutes pala, 3 minutes. Ngayon, ang naging problema nito, walang output na 220. Ang output kasi nito ang motor kasi mga ka-DIY ng car wash, dito nakasaksak. Dapat pag hinulugan mga ka-DIY ng 5 piso, mag-o-on ito. Kasi dito nakasaksak yung motor ng compressor, power wash. Ngayon, wala siyang output dito. Ang naging sira nito mga ka-DIY ay yung relay. Patayin muna natin kasi nakasaksak siya. Kasi titestingin ko. Ang naging sira nito mga ka-DIY ay itong relay na ito. Ayan, relay. 12 volts relay ito mga ka-DIY. Pag hinulugan ng 5 piso mga ka-DIY, nag-o-on naman itong relay na ito. Nag-o-on siya pero hindi siya nagkukontak dito, yung nagkukontak dito sa contact point na to. Para mai-on niya ulit yung isang malaking relay dito, itong relay na ito. Yan, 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 yan. Hindi niya mai-on, hindi niya masuplayan ng 12 volts itong relay na malaki. Ayan, relay na yan dyan. Para may switch niya at magkaroon ng supply dito sa outlet na 220 volts. Maliit lang naman ang problema nito mga ka-DIY. Itong relay na to ay sira. Ngayon, nakaparallel naman itong relay na ito, yung isang relay dito. Kaya ang ginawa ko, dito ko na lang ikinabit yung switching ng relay dito sa malaking relay na ito. Okay, yun lang naman mga ka-DIY. Pasensya na kung ngayon lang ako nakapag-upload ng mga tutorial sa aking YouTube channel dahil masyado tayong na-busy dahil sa dami nating ginagawa. Yun lang na mga ka-DIY.
Itong isang relay na to, kinondim ko na to. Hindi na ako nagpalit. Total, meron naman relay dito na isa pa. Ito na lang ang ginamit ko. Itong wire na to na itim, ito yung negative supply. Yung isang para may switch niya yung positive, dito ko na lang nilagay. Na imbis dito nakalagay yan, dito ko na lang nilagay. Okay mga ka-DIY, thank you very much. Ayan pala mga ka-DIY, papakita ko sa inyo kung nag-on ba talaga. Baka sabihin nyo hindi nag-on. Ayan, naka 00 siya. Ngayon, huhulugan ko ng kunyari 5 piso. Tingnan natin yung display niya kung ilang minuto. Ayan, nag 3 minutes siya. Ngayon, nag-on siya dito sa tester natin. Yan. Yung tester nakalagay dun sa outlet. Ayan, nakikita nyo, 220 volts siya. Ayan, 220 volts. Mayroon ng supply yung power wash. Ayan. Okay.